Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama ang ating co-founder, co-inventor, inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong lingkod, ang inyong kaholistic coach, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Natural
Dok Alternatibo Newscast.
Isang mapagpalang araw sa lahat ho nating mga kadok alternatibo na nakikinig, nagsusubaybay sa nasabing palatuntunan. Dito na naman tayo para sa tamang paggabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan. Hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, maangkin natin ang kagalingan para wala nang mag-maintenance medication na synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ikaw, kaibigan, naging matalas yung ating pananaw sa ating buhay, maraming nagtataka bakit hanggang ngayon hindi pa rin ako gumaling. Pabalik-balik na lang yung aking nararamdaman dahil inubos ko na lahat yung aking pera sa kami-maintain ng aking sakit. Ininom ko na ano yung ibinigay sa akin, pero napakapait isipin, wala pa rin pagbabago. Minintain ko pa rin yung aking karamdaman. Now, natansya ng Dok Alternatibo kapag yung isang tao, yung isang masakitin at hindi natutumbok ano yung dahilan, ano yung trio combination, walang pagbabago, mga kaibigan. Kapag yung physical lamang ang ating ginagamot, hindi ho natin mini-maintain yung ating psychological, yung ating mental, at saka yung ating spiritual. Walang healing na mangyayari. Yan po ang lumabas na pag-aaral ng Dok Alternatibo, mga kadok Alternatibo na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan. Pero kapag namamanage mo yung iyong sobrang kamalungkutin, mamamanage mo yung masyado kang magalitin, Lumalabas sa bunganga mo palagi toxic na mga salita, eh 100% may kagalingan ang iyong maaangkin, mga kababayan. Kapag ika'y naniniwala na yung ating katawan eh walang ibang naglalang, ang ating Poong Maykapal. Kaya ang lahat ng mga iinumin mong mga natural na mga pamamaraan, una bes, ipapasalamatan mo ito sa ating Poong Maykapal upang bendisyonan ito na siya mismo ang makakatulong sa ating pangangatawan, mga kaibigan. Iyong maintindihan ano yung ibinabahagi natin dito. Kung ikaw nakikinig, eh, lapitan, idulog sa mga bukas na mga branches ng Dok Alternatibo. Alas 9 ng umaga yan hanggang alas 5 ng hapon. O di ba kaya daluhan yung ating mga ginaganap na herbal and natural healing seminar throughout the nation. Eh meron ng mga schedule na mga seminar, napakahalaga ito upang maintindihan ang ministeryo ng panggagamot ng ating katawan, bunga sa ating hinahangad-hangad na solusyon sa ating buhay, mga kababayan. Kaya yung Dok Alternatibo, eh, walang tigil sa pagbibigay ng mga alituntunin at binabahagi yung advokasya ng Dok Alternatibo para sa pangkalahatan nating mga may iniindang problema para maging matulungan yung iyong buhay, mga kababayan. Mag-16 na taon na po ito na nakaserbisyo sa ating katauhan, hindi na po nabibilang yung mga natulungan sa nasabing formula. Kaya ikaw, kaibigan, huwag na pong magpapatumpik-tumpik. Bisitahin natin yung ating mga branches, mga kababayan. Bukas po ito alas 9 ng umaga para matulungan ka sa iyong problema. Isang membro ho natin na malaking naitutulong habang sinunod ano yung mga lituntunin na ating ibinabahagi dito, narito ang buong testimonya.
Ayan po, itong kaliwa kong mata, may katarata to. Ginamit ko lang po yan hanggang ngayon. Hindi na po ako gumagamit ng reading glass. Nakakapag-drive pa po ako ng motor kahit sa tanda ko na to.
<laughs> At saka hindi po basta sa mata lang po. Itinry ko kasi noon na kumikirot yung tenga ko. Naisip ko, kung sa mata pumwede siya eh. Itry ko nga sa tenga ko. Kinabukasan, wala na po yung pain. Opo. Tapos yung pong haplas, edi ang ano lang po natin sa mga muscle pain. Eh yung apo ko inubo. Sabi ko, try mo nga ito, apo. Nung una ayaw pa niya eh. Bibilang pa siya ng 1 to 3 bago niya inumin yung haplas. Nawawala po yung ubo. Ako po si Flor de Lisa Pascual. Taga-Aliaga po ako. 69 years old po ako.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Ayun, nawala lahat po ang aking mga aray-aray.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
January 16, Martes sa Agoo, La Union. Matatagpuan sa MacArthur Highway, San Joaquin Norte, Agoo, La Union. January 17, Miyerkules sa Dagupan. Matatagpuan sa Barangay 4, Burgos Street, Chimes Building, malapit sa Golden Mommy, Dagupan City, besides Mommy Food House.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution. Free check-up and counseling. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ang Dok Alternatibo ang pioneer sa adbokasiya ng herbal medicine at natural healing sa loob ng 16 years. Magkasama tayo mga kaalternatibo at wala pa ring nagbabago hanggang ngayon. Nag-iisa lang ang Dok Alternatibo. Hindi tayo gumagawa ng bagong kumpanya ng alternative medicine at wala tayong sister company na nagsusulong din ng alternative medicine. Mag-ingat sa mga nanggagaya at nagkukunwaring sister company ng Dok Alternatibo. Huwag kayong maniniwala sa mga nagte-text na sister company sila ng Dok Alternatibo. Para sa legit na mga detalye at katanungan, alinman sa mga address ng Dok Alternatibo branches nationwide. Mag-message lang sa Max Doc Alternatibo Products Facebook page o di kaya'y tumawag o mag-text sa ating hotline number 0946-967-3211.
16 na taon na ang lumipas at magpahanggang ngayon, walang nagbago sa adbokasiya ng Dok Alternatibo. Dok Alternatibo, subok at pinagtibay ng panahon.
Ang Dok Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon. Diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis sa sakit, hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante na makausap kayo personally diyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa Natural Megadose Vitamin CIB at dagdag pang patunay ng kagalingan na hinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sa sumunod dito sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin CIB ng Dok Alternatibo.
Si Norma Villa Gomez, 71 years old. Purok Ono, Barangay Daang Lungsod, Gingoog City. Og didto ko na belong sa Gingoog Branch. Sa dinhi nako sa Butuan, nisugod ko datong March 18 last month kay nagkaroon ako ng kanabitang ileus disease sa abdomen.
Yes. Okay.
Nagsusuka lagi. Permi ba unya kuan kanang nagkalibang-kalibang.
Oo.
Unya tubig.
Okay.
Natingala ko kay green naman siya.
Oo.
Yung akong suka, green na yung mga pagkalibang ko, green din. Pero walang baho.
Oo. So anong ginawa niyo, ma'am?
Oh, nagpa-check up ko sa Santos Hospital. Tapos, ang finding nila, ileus disease sa abdomen.
Okay.
Unya, katulo ko gi x-ray og kanang ultrasound, wala silang makikita kay malabo daw.
So,
Unya, gi CT scan, ang result ng CT scan maayos man daw.
ayan. So, nagtaka kayo, ma'am, na walang finding.
Oo. Oo. Oo, tapos ang patuloy ang pagkalibang ko pero tubig pa rin.
Oo.
O hindi na ako nagsusuka.
So, anong nangyari, ma'am? Anong ginawa niyo pagkatapos galing kayo sa ospital?
Nag-anhi ko.
Sa Doc Alternatibo.
Oo, pagkaugma kanang seminar, atong last seminar.
Okay. So,
So nagpalit ko og cleansing and detoxification.
cleansing, okay. Yung 7 days.
Nag-cleansing ako dadtong nahuman ko November 4 yata.
Yes.
Oh.
Anong nangyari, ma'am?
At nakalibang na ko ng normal.
Wow.
Oo.
So, okay na.
Okay na, oo.
So, meron talagang resulta sa pag-inom mo.
May resulta talaga nga maayos.
Hindi lang maliit, malaki.
Oo.
So, tested and proven talaga.
Yes. Tested and proven, maayos ang patakaran, ang pamaagi ba ng cleansing and detoxification.
Oo.
At ngayon, nakatapos na ko sa yung natural vitamin C IV.
Okay. Aha, so dumaan kayo ng vitamin C.
Oh. Oo, last sa first session pa yon. Oh.
Anong nangyari? Yung first session, kumusta yung pakiramdam nyo?
Maayos naman.
So, swabe talaga. Okay.
Oo, maayos. Dasigon nako ang mga nakikinig, ang naminaw nako karon nga ang kining cleansing and detoxification program maayo gyud kaayo og kanang ipadayon sab ang natural vitamin C IV.
Ayan.
Okay, malimpyuhan gyud kaayo ang kaloob-looban.
Ayan.
Oo, sa atong lawas.
Oh.
Og mapaayos kanang makuan bitaw.
Limpyon yun.
Malimpyo gyud.
Okay.
Oo. Kana ako si Norma Villa Gomez, 51 years old, Purok Uno, Barangay Daang Lungsod, Gingoog City.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating membro na pabalik-balik yung kanyang iniindang problema, pero nung nakarating dito sa Dok Alternatibo, walang ibang ginawa, sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV, at hindi na na ospital na alagaan ng malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya kaibigan, sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin C IV na mas mabuti. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar sa brand at sa loob ng ilang oras iyong mapapakinggan ang mga alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang mga medical records or any laboratory results sa pagdalo ng seminar dyan sa branch dahil priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre na ang check-up and counseling. Basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo sa buong Pilipinas. Mula sa pagtuturo ng ating multi-awarded Filipino inventor, founder na si Doc Edgar Lozada Dilibo. Bueno mga kaibigan, nasa linya ho natin ang ating kasamahan, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time yung ating national lecturer, si Doc Joby Luntaho. Doc Joby, merong tanong sa hotline. Malaki bang maitutulong ang formula ng Dok Alternatibo dahil mahigit 4 na taon ako nagsasuffer ng diabetes?
Yes, malaking tulong po ang ating mga formula, lalong-lalo na yung vitamin C infusion at sundan agad ng cleansing sa lahat po ng may mga diabetes. Kasi po ito ay problema sa sirkulasyon ng dugo sa katawan na maaaring magdulot, no, ng mas maraming komplikasyon. So dito sa Dok Alternatibo, ang priority talaga natin dito is prevention, no? So prevention na hindi magkaroon ng diabetes o kung meron na ay prevention na hindi maglumala papunta sa mga komplikasyon nito. So para maiwasan yon, kailangan po, importante, malaking tulong yung vitamin C infusion at cleansing program.
Ayan, pangalawang tanong, matagal na ako nagme-maintain ito kay aking high blood. Masolusyonan ba sa Dok Alternatibo?
Yes, ang daming mga nagpapatotoo, no, na natulungan ng pag-undergo nila ng vitamin C infusion sa kanilang high blood pressure. Malaking tulong talaga kasi on the spot, while nag-infusion sila ng vitamin C, ay nakikita na natin, no? So meron ng changes, talagang may pagbaba ng kanilang blood pressure.
Ayan na. Pangatlong katanungan, Doc Joby. Nagmamanas na ako at na-diagnose ako meron akong kidney problem. Ano ang maiaambag ng formula ng Dok Alternatibo?
Ayan, so sa may mga kidney problem or kidney failure, itong tinatawag na chronic kidney disease, ay napaka-importante na kayo po ay makapag-cleansing, no? Pero may mga ano po kasi ito, kailangan may assessment po ng ating mga Doctor of Ministry Natural Healing sa ating mga branches. Dapat nakita po muna kayo kasi may mga assessment po ito kung kayo po ay mag-undergo sa vitamin C infusion. At may mga guide po ito na yung tinatawag nating serious guide para sa mga ganitong serious cases.
Yeah, so kailangan talaga na bisitahin nila yung ating mga branch, Doc Joby.
Yes, importante po. Kaya po tayo nagkakaroon ng mga seminars once a month kasi dito po natin tinuturo yung mga prevention. Dito din po natin sila ina-assist po isa-isa. May one-on-one check-up po tayo pagkatapos mo ng seminars.
Ayan. Alam mo natin, napakarami mong schedule at maraming salamat sa ibinahagi niyong oras despite na sa busy kayo sa travel. Paki banggit lang po ano yung mga schedule mo sa mga seminar schedule.
Yes, meron pa tayong mga schedule. Ngayong January 17 po sa Sugod, Southern Leyte. Sa ano naman po, sa pagkatapos ng Sugod, Southern Leyte, dyan naman po tayo sa Maasin, Southern Leyte. At sa Sabado naman po, dyan po tayo sa Naval Biliran Branch.
Ayan, maraming salamat, Doc Jovi Luntaho, sa ibinahagi niyong oras. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya ng sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Makausap personally, ma-check yung physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin CIB sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs, kailangan na personal ninyong lapitan, puntahan ang mga branches ng Dok Alternatibo.
Ang vitamin C IV nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Ayun, nawala lahat po ang aking mga aray-aray.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
January 17, Miyerkules, sa Toledo.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution. Free check-up and counseling. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok Alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman.
Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.